Sa mang kauwi, apil-apil lagi ka. Hi guys! Good morning. Bagong gising pa ako, guys. Kanang kuan man good na ay kanang tamok pasad nimo diya katubang-katubang sa likod uy. Kanon vlog vlog do siya, guys. Ako do siya may muta pa man ako, guys. Ug lagot ra ba ko karon, guys.
Oy,
Abot man ning ganing bilat man siya, guys. Pero okay ra man. Ay dire ba? Ay dire. Para na ba ta naka-pink? Awat-awat mo siya.
Oh.
Hello. Gwapa siya, guys.
Yes.
Makulit man siya, guys. Uy, kanina pa siya nang ano dito. Nainis na talaga ako ko, guys. Oo, nagbibenta po siya ng mga ano, guys. Mga pitos.
Hoy, simba ko.
<laughs> Ay, ang asawa niya dun sa likod, guys. Meron mo siyang vlog, guys. Ang iyang pangalan sa iyang vlog kay Buranda Talipsay.
Ay, dili oy.
Unsa di ay?
Merlin Alberca in YT.
Unsa NYT?
YouTube. <laughs> Sa Reels, Merlin Bersabal Alberca sa Facebook.
Ay, meron po siyang vlog, guys. Unya. Ingon ko sa iya ha, mag-upload dito sa UGs para mo dako iyang follower.
Hoy, simba ko.
Ay, ko pananaw kag UGs di ay.
Diloy, wag ko kabalo.
Awa kabalo, tudluan ta ka.
Dili ko oy.
Anak ko saya, guys, kung gusto mo talaga lumaki yung followers mo, i-upload, i-profile picture mo yung imong kuan, yung bilat ba, yung i-profile picture.
Hoy, simba ko. Oy! Ay, pagana mo mo eh.
<laughs> Joke lang, guys. Now, nahurot ang ngipon, guys. Grabe ang kinauna sa kuan.
Mo, grabe. Tagaan ko nimo pang Marpel, sir. Ma'am.
Mo ka guys magmarpil. Ay kuan dito oh. Ay nami kuan dia bago nga namatay nga iro.
Why?
<laughs> Gusto mo ng pang marpel?
Ah, ayaw na lang. Magulat lang ko makasweldo ko siya.
<laughs> Guys, gusto daw niya magka-marpel, guys. Bilan niyo naman siya pang ano, guys, yung pang sa ganito, i-follow niyo naman siya, guys, para makasweldo na siya sa YouTube. Ay gusto ka magpa-marpel.
Yes.
Pilang marpel di ay?
Ambot lang Marpel karon.
Naman gani di ha, tig tres raman.
Wow! Unsa nga Marpel?
Kanang ngipon sa kanding.
Oh, ayaw na lang.
Gusto mo?
Yes.
Gusto mo marpel?
Sponsoran ko nimo ha.
Hindi, meron kasi dyan punerarya dyan, may mga namatay doon.
Ay, nako, di ko.
Ah, bakit?
Ayoko, ayoko. Di bali na lang, wala akong Ayoko, ayoko ng patay na tao.
Okay ra, at least matibay man ang ngipin ng tao. <laughs> Lisod naman ay marpel mo ka, wala may kapitan na na kay tanan.
Oh, napa sa dere, oh, napa dere, napa dere. Ano eh, duha.
Uy, lami kay na ikaon og ulok ba kay kanang hamloy kaayo.
Ito na sa, niliko na pod. <laughs> Niliko na pod siya, oh, niliko.
Ganina pa po siya nagkwento. Meron po siyang video, guys, tapos binibidyo niya ako, guys. Di ko ga, ano man siya, uy, marang di naliligo.
Uy, grabe.
Ano man naliligo di ka di ay?
<laughs> Grabe naman, ay.
Meron mo siyang vlog, guys, binibidyo na. Ang dami namin kwento kanina pag ayaw ko talagang mag-video, guys, kaso gusto daw niya i-promote yung page niya. Gusto mo eh, bigyan mo ako 10,000 be, promote kita.
Unya lang na makasweldo.
<laughs> Ano mag-vlog-vlog man ka may pamaligya lang kag isda niya dalan ko nimo dari.
Ay, namaligya bitaw ko karon og pakbet.
Ay, mo kag pakbet day.
Oo.
Ingon nimo bana kay di ka kabalo muluto.
Oy!
Pero lami kuno ka mo kaon. Kaonan ba nimo siya?
Dele.
Agay kuya, dito ko niya kaunon. Mangita gyud naglaing bilat imong bana ba.
Na. Di na na siya kaya kay Luya na na.
Ano man, luya? <laughs> Si, eh, pinayuhan ko siya, guys, na gumamit ng tawas para masikip-sikip.
Uy! Wa, hindi na kailangan.
Nga, alam mo, ay, virgin ba ka doon?
Hindi na kailangan kasi matanda na.
Okay na magud na ah.
Wala nang power lagi.
Wala ng power. Kaon og balot ba lima ka buok.
No, high blood.
Ay blood di ay.
<laughs> High blood taon ko.
Gusto mo Marpel?
Yes.
Pilang Marpel di karon?
Kung imo kong sponsor ag Marpel. I'm so happy,
Mahal man ang Marpel. Lisod kay na Marpel imo kadaghan kay imong ngipon.
Grabe naman. Hapit na ba akong sa birthday sa September, ma'am?
Ayun na pag una ng birthday baka hindi ka umabot.
My God! <laughs> Korea lang, Korea lang.
Ayaw pag advance.
Korea lang, Korea lang.
Gusto mo kuan?
Yes. Basta ihatag
Birthday nimo tiganan lang ka nga akong birthday gift. Ay na pag Marpel kay lisod japon kaayo.
Unsa man?
Di nakakaana sa imong bana.
Unsa man ihatag.
Tigaan na lang ka pang birthday.
Unsa man.
Ay chinilas diya oh, tag 20 hon.
Oh, sugot gyapon.
Brett, paabot sa akong wallet, Brett, be.
Yeah. <laughs> Yun.
Ang wallet mas taas.
Ano bitaw si Ma'am Brenda? Kada kay ang farm diri. Ani Lagi tinuod gani.
Plastic man kay siya, guys.
Imo ba kung papayagon diya?
Ha?
Tagaan ko nimo payag diya <laughs> kay akong buyo.
Nay payag dito pero nay halas.
<laughs>
Abas, Brett.
<laughs> Oh, asa mo?
Eh, promote mo muna ako. Eh, English ha. I-promote mo na ako, please. Follow, ana.
Sige. Please follow, subscribe, share their videos ni Ma'am Brenda.
Dayon.
Kay, ano, kapo kay diri iyahang, di man eh.
Brett ko sa Brett, be.
Tagalog na to, ma'am.
English lagi.
Ah, please follow, share, and like Brenda Mids page.
And, Ah, spell mo na.
Ano?
Please, ano, spelling ng subscribe.
SUBRI.
Anong R?
R, subscribe.
Source?
Uy, subs.
Ulit. S?
S U B.
Ano is?
Is.
S.
S U B R.
Anong R?
Subscribe.
Oh, napa. Wala pa po R. Napa.
C.
Oh, ulit, ulit.
Is.
Ulit. Is S.
S.
Ka. Latan ko na mong dila karon.
Bisaya man gud ko.
S.
S U B C R I B A B B B nga ano.
Ah, ulit otro.
<laughs> S U B C R I V.
Anong V?
B.
Ulit, ulit.
Violet.
<laughs> Anong violet? Subscribe? Ulit, ulit. Adi gidi ka kwarta karon.
S U B R.
Ah, wala.
Oh, S U B C R I B E.
Ayusin mo B.
B.
Ulit.
B.
Lat.
<laughs> Ah, muli ay.
1,000! It's a prank.
<laughs> Yeah!
Please, please follow her Facebook, Merlin
Please follow. Bersaba.
Berlin Alberca Bahog Bilas.
Ay, naku.
Ah, Bahog Duga.
Uy, dili.
Ay sa ba tudluan ta ka katong yung gingon din na.
Sa man. Dad, koy.
Oh, dili. <laughs> Bye bye guys.
Bye, thank you so much, ma'am.
Ang binanabi kay wala kamera.
Ah.
Joke ka maguto.
Alalain kayo mga tango, nakakuan para ba na?
For content ra man gud na. Unsa ba nila tinidon eh. <laughs> Tinidon na niya, guys. Kukunin niya talaga niya.
Ay, Punan pa daw ni niya.
Sumbagon tanong ka karon. <laughs> Palit naman na sa condom ha, basta maburos ka.
Ay, Ginoo.
Lubricant tayo para pampadanlog kay mala naman kay ka.
Ay, Ginoo ko.
<laughs> Shout out sa pamilya niya, guys. May nawawala pa dito.
Nasagora, nasagora.
May nawawala pa dito.
Thank you so much, Ma'am Brenda ba? Ikuan na ba? I-upload na, Ma'am Brenda.
Uli na tubi tabian kay ka. Kanina pa ako dito nag-entertain sa kanya. 20 ra ba imong entrance ha?
Oh, naka 1,000 ko. Ala, ani mo diri kay naay ang pangatag.
Ay, sabay.
Ani mo diri kay
Ikaw lang akong binigyan kay kuan man god.
<laughs> Oh, kay kuno.
Kanang hangyo siya kanina, guys. Sabi kasi niya, guys, "Brenda, mayroon ka bang napkin diyan? Malakas ang regla ko." Pero gaba, minupos na magagnaong uy. <laughs> Bye bye.
Thank you so much.
I-upload ko ni karon, bantay jud ka.
Sige, sige, sige. Sige ba?
Bantay.
Thank you so much.
Sunod mo ani ka dinhi maligo ka ha.
Ay, may, oh, sige, sige, ma'am.
<laughs> Wala man kay ligo og langaw na.
Ani mi diri kay. Wow, wow. Ay, pag inana. Oy, ani mo diri kay na ay panghatag ni Ma'am
Uy, wag ka na, mo ka. Bye guys. Bye.
Oy, oy, ako nang bawion
Akin na. Ako ang ka kanang joke ra man gud to, vlogger ako, komedyante. Joke joke joke.
Oy, ang mga vlogger mabuutan kaayo.
Di naman tanan.
Ayaw, ah.
Ang uban scripted man na.
Oy, ayaw.
Akin na.
Dili, kanang gipanghatag dili na.
Ah, vlogger man pud ka.
Oh.
So mabait ka rin.
Oh, yes.
Bigyan mo rin akong pera.
Ay, ayaw kay sa iyo ni gikan.
Sa ba ka na di ay?
Next time ra kung maka
Ah, wala wala wala. <laughs> Ikaw ba kag imong ba?
Ala si Ma'am Brenda bitaw joker kayo. Magsakit na lang mo yung tiyan.
20 ra mag-entrance, duwa mo ka bo 40. Nag-video-video yung ka bayre ko.
Usag ani nagpasalamat ko kay.
Ah, dili ba pasalamat, pasalamat. Yung bebe,
<laughs> Ayaw kay imo nang gi.
Tigaan ta na lang kag pato.
<laughs> Ari ko, ari ko ano?
Pato ka ba?
Si pato.
Pato ka ba?
No.
Pato tuya.
Ngi, jara. <laughs> Agoy.
Uli nabi, hulog ta katuloy karon.
<laughs> Ay, ito mata na mita mo.
Ato na, bye-bye.
Salamat kayo, ma'am.
Tanggalan tulay para magkamang-kamang siya.
Words. Next time ayaw kalimot sa kong naunga.
Balik ko diri.
Mo magkalimot sa mong naong.
Ikaw mo ko dito.
Ako man pala minute imong naong. Ako di butan na ako wanted scammer.
Yay!
Merlin Alberca.
Oy. Bisan pag inani ni akong dagway no, magantos jud kog paninda, magsayo kog matas kadlawon kay ngano. Kapoy kay nang
Ayaw ka kanang anang wanted na sa Agora.
Oy, no way.
Oh, di ay.
Tanawa didto na by record since birth.
Oh, di ay.
Taga diha gid ni pure.
Maghay ka muna sa mga taga Agora.
Hi, taga Agora. Thank you, thank you. Kay gitagaan ka ni Ma'am Brenda. Ani
Ay, lagi magsabay lagi nga gitigaan.
<laughs> Ano yung dire kay with free 1,000.
<laughs> Ikaw ra akong tigaan kay palit nimo sa lubricant.
Thank you so much, Ma'am Brenda.
Ako advice sa imo ha.
Yes.
Patakan mo ng dugo ayan ng bayaba ay ng saging.
Anak ko, No. Kate-kate yan.
<laughs> Magbabay na, bye-bye.
Bye. Thank you so much, Ma'am Brenda.
Ako ni upload, i-send ako ni sa Soko.
Lo, iyo gyud uy. Maban gani ko na.
<laughs> Nanday.
Ayo ba, maban gani.
I-upload ko ni sa Soko lagi gali.
Maban gani ni. Oy, ayaw oy, kay maban gani ko sa
Ako ni i-send sa PDEA ha.
Uy, simba ko.
Wala magmaningilay sa ending oy.
Lagi oy. Bag lagi oy sulod.
Ah, pero dungog na po dayon. Babay na oy ka.
Sulod sa na ako ni kay.
Ay kan mga bato di abot.
Sulod sa na ako ni kay basi imo pa og balik.
Ambi na lagi.
Ay! <laughs> La, kon kay ko ba, jackpot kay ko karon. Ting ting ting.
Huh?
Te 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 tang.
Taga saan ka?
Cagayan.
Ta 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 Das Mage.
<laughs> Ma'am, magkulab ta ha.
Busy mas kulab-kulab.
Lagi.
Mag-ana ta.
Ready koy.
Nga naman.
Say sayo ron koy ka binuang ba?
Dako bini ako ah.
Ay, di ko. I don't want to taste.
Huh? Dako iya?
Gamay.
Wala gamay da emo sir.
Sakto lang, sakto lang.
<laughs> Ligaons mother. Babay na oy. Uli na dito bi.
Ikaw man sad sige man kag
Di mi ka pamaho ani giatay. Bye bye. Wa mo din na save to ganina.
Agay, wag kay klaro di ay.
Bye bye na bi. Agto na bi. Lakaw na ba?
Ay sa ako kang kuan picturean diya. Sana kay katan-aw diya.
Unsa man taon Unsa man ni siya taon eh?
Doon na kong naong ni Ma'am Brenda kay ang gwapa kayo. Thank you so much, ma'am.
Bye.
Thank you, thank you.
Uli na ba? Daghan kayo kuan.
Thank you kayo, ma'am.
Ako lagi ni ikon lagi nga wanted ka dili, ibanta ka dinhi persona non grata.
Ay, no. Ay, binuang na na ka, Ma'am Brenda. Basing mo tuo mo, ha.
Bye bye. Bye bye. Exit ba video nga mag-exit. Bye bye.
Bye, bye-bye na, ma'am.
Tu ora video ko siya.
Bye-bye.
Bye. Pantay pangit ko na imong video, i-report ko gid na.
Salamat kay ma'am.
Bye.